Paano ba, paano ba sumahod sa YouTube? Dapat, hello, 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 mic test, mic, mic. So yun guys, welcome back to my channel. Matagal-tagal na rin tayong walang mga upload, no? So kanina, natutulog nga ako. Tapos biglang ginising ako ng nanay ko, may dumating daw sa aking sulat. Tapos sabi ko, ano yun? Parang wala naman akong iniintay na sulat. Yun pala, yan, binigay na ng YouTube yung Google AdSense ko na code. Tsaka syempre, ang pinakahihintay natin, yung unang sahod natin sa YouTube. You know, binuksan ko na yan kanina. Pakita ko na lang sa video. So, nasa taas ako ng bahay namin kasi nga, ginagawa kasi itong bahay namin eh. Hindi na talaga nakakapag-upload. So, ikikwento ko lang kung paano ako sumahod sa YouTube. Una talaga, trip-trip lang to. Tapos sinasama ko lang yung girlfriend ko sa upload. And then, ngayon, nung October twenty-two, unang dumating yung sahod, which is na-reach ko yung, uh, minimum payment na one hundred dollars. So, ngayon, dumating na siya December. Halos one and a half month din bago dumating yung cheque, no? So, paano ba, ano, paano ba sumahod sa YouTube? Dapat magka at least one thousand subscribers ka, tapos dapat at least four thousand hours may manood sa mga videos mo bago kumita yung videos mo. And syempre dapat gawa ka ng gawa ng ano, ng content kung ano man. Basta wag lang, wag ka lang maba-violation kay YouTube. Then ito na siya. Ito yung patunay na kumita talaga tayo sa YouTube, and uh, kukunin din natin to sa bangko in the future, no? And masaya lang na ilang months din na o ilang taon ding pinaghirapan sa YouTube na kung ano-ano pinag-upload <laughs> namin. Kaya sa mga nag-iintay ng sahod, matagal talaga pag una, one and a half month bago dumating. So kung sasagutin ko ang tanong na magkano eksakto ang unang sahod mo sa YouTube, ito ay nagkakahalaga ng one hundred eleven point one two dollars U S D siya. So, ayun, paano ba? Paano nga ba kumita sa YouTube? Siguro una, kuha lang kayo ng, uh, mga videos. Uy, uy, uy. May bubuyog, may bubuyog, <laughs> may bubuyog. Kuha lang kayo guys ng videos na nag-e-enjoy kayo o nag-e-enjoy yung audience nyo. Tapos, may mga times din naman na tinatamad ako. Kaya ngayon, matagal nga rin ako hindi nakapag-upload. And ginagawa nga yung bubong namin kasi last time, yung bubong namin puro tarpaulin na lang yan eh. And na-busy din sa trabaho at pagbebenta ng mga products sa TikTok. Meron nga pala akong product sa TikTok. Pwede nyo siya i-visit.
Dito mga cents. And ayun, siguro magpapatuloy ako sa YouTube. Siguro mga ilang buwan din. Mga isip tayo ng bagong content. Gusto ko sana yung mga content na ano lang, na ginagawa ko lang talaga araw-araw. Ayun. So, abangan nyo guys yung mga upload ko kahit minsan walang kwenta. Yun lang. Salamat.